Wow! Abroad! For sure, marami yan pera.
Yan ang madalas na tingin sa mga nag-a-abroad na yung akala nila eh naglalambat at namumulot lang ng pera sa ibang bansa.
Pero bakit nga ba karamihan sa atin ay napipili pa rin na lisanin ang ating bansa para magtrabaho sa ibang bansa?
Isa lang ang sagot dyan, dahil kulang at hindi sapat ang kinikita sa sarili nating bansa. Dahil na rin minsan, may mga sitwasyon tayo sa buhay na di natin kayang kontrolin o kaya naman gusto lang natin ng malaking kita. Dahil sino ba naman ang ayaw magkaroon ng magandang pamumuhay kasama ang ating pamilya?
Bawat isa sa atin, pangarap talaga na umasenso sa buhay. At para matupad ang mga pangarap na yan, kapalit naman ang maraming bagay. Kailangan talaga ng sakripisyo at tiyaga.
Masarap naman talagang pakinggan ang salitang abroad, mapabarko man o sa lupa. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Dahil sa abroad, dyan mo talagang mararanasan yung pait, lungkot at pangungulila sa pamilya. Yung iba nga dyan halos mapurga na sa noodles at itlog na pagkain na kung minsan ay umaabot pa ng pangatlong init. Dahil mas pinipili ng nasa abroad ang magtipid para sa malaking ipon at maipadala sa pamilya upang magkaroon ng masaganang pamumuhay ang pamilya at kung minsan ay para makapagpundar.
Ang pag-abroad ay hindi para sa mahihina ang loob. Bago ka mag-abroad, pag-isipan mo muna ng maraming beses dahil hindi basta-basta ang papasukin mo.
Kailangan mo ng tibay ng loob at determinasyon dahil kung wala ka niyan, siguradong susuko ka lang.
Sa totoo lang, sa buhay ko, siguro sa abroad ko na talaga naranasan yung pinakamahirap na laban ng buhay ko. Dahil kahit pagod ka na, wala kang ibang choice kundi ang magpatuloy sa laban. Dahil wala sa pilian ang sumuko.
Nakakatawa nga minsan kasi nung nasa Pinas pa lang, nag-iipon para makapag-abroad. At nung nasa abroad na, nag-iipon naman para makauwi ng Pinas. Ang gulo, di ba? Pero yan talaga ang realidad. Pero masaya naman talaga sa abroad dahil kumikita ka ng malaki at mabilis pang makaipon kumpara sa atin sa Pinas. Pero ang tanong lang naman dyan, gaano ba karami ang luha na pumapatak dyan sa mga mata nila? At gaano ba kahirap yung pagod na nararamdaman nila?
Hangad ko na sana'y maiba na ang paningin ng karamihan sa mga taong nasa abroad. Dahil hindi lahat ng nasa abroad maganda at masaya ang pamumuhay.
Yung iba nga dyan kahit naka-day off ay nagpa-part-time job pa rin para magkaroon ng extra income dahil halos lahat ng sahod nila ay naipapadala lang sa Pinas. Kaya kung ang magulang mo ay nasa abroad, huwag kayong magtampo o magalit sa kanila. Bagkus, dapat maging proud kayo sa kanila. Bakit naman? Eh, iniwan nila kami. Oo, tama. Iniwan nga kayo pero iniwan nila kayo dahil mahal nila kayo. Pumunta sila sa abroad para mabigyan kayo ng magandang buhay. Pumunta sila sa abroad para matulungan kayo na maabot ninyo ang mga pangarap nyo at umasenso sa buhay.
Kung alam nyo lang kung gaano sila nahihirapan sa araw-araw na malayo sa inyo. Masakit pa sa paulit-ulit na sinasaksak ng kutsilyo. Pero tinitiis nila yan dahil kayo lang ang kanilang iniisip para sa kinabukasan nyo.
At para naman sa mga nasa abroad, matutong magtabi para sa inyong sarili. Matuto rin kayong humindi sa mga taong naghihingi sa inyo dahil kung hindi ka magtatabi para sa inyong sarili, tatanda ka lang sa pagtatrabaho sa abroad at uuwi kang pulubi. Oo, masakit man pakinggan, pero yan ang totoo.
Muli, uulitin ko, hindi lahat ng nasa abroad ay maganda at masaya ang pamumuhay. Hindi lahat ng nasa abroad ay maraming pera. Kaya, alagaan at pahalagahan ang lahat ng pinapadala ng mga minamahal nyo na nasa abroad dahil kapalit niyan ay dugo't pawis nila. Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at paalam.